Karumal-dumal ang sinapit ng dalawang babae at isang bata na natagpuang patay sa loob mismo ng tinitirhan nilang bahay sa Las Piñas. Agad namang naaresto ang suspect sa krimen na kinakasama pa pala ng isa sa mga pinatay. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Masakit po para sa akin yung ganun. Kasi unang-una, nawalan po ng magulang yung anak ko. Wala nang ina. Eh, palito po siya, four years old. Tapos ako po, ito ngayon, ako po, ano po mangyari sa anak ko?
Nasaan na po yung bata?
Ando po sa kapatid ko. Tapos napangarap ko sana ko, tapos nawala lang po na ganun bigla.
Hindi na mapigilan ni Vincent Caragi ang kanyang iyak nang matanto niyang wala ng ina ang kanyang apat na taong gulang na anak matapos niyang mapaslang ang kanyang ka-live-in at ang dalawa niyang pamangkin. Natagpuang patay ang tatlong magkakamag-anak sa loob ng silid sa isang tahanan sa subdivision sa Barangay Pulang Lupa dos, Las Piñas City. Aniya, nagdilim daw ang kanyang paningin nang matamaan siya ng pinto habang nagtatalo sila ng kanyang partner na si Mary Jean Avellana, twenty-seven anyos.
Um, ang tagal na, tagal na po namin nagtatalo nung partner ko na yon, never ko pong napagbuhatan ng kamay yun. Kung hindi lang po sana nangyaring pumasok yung pamangkin niya, siguro po hindi ko nangyari yung ganun.
Hindi makapaniwala ang mga kapitbahay na magagawa ito ng sospek. Kilala bilang mekaniko si Vincent ng mga pampasadang tricycle.
Pagawa rin ako sa kanya ng mga motor. Siya, nagmimekaniko rin siya sa akin pag ano, papagawa ko ng mga tricycle ko. Pag uh, hindi siya busy, ginagawa niya mga tri- tricycle ko. Hindi, hindi naman siya mukhang ano, hindi naman siya mapapagkamalang gagawa ng ganung ka, ano, eh, ng ganung kan. Pero hindi ko rin alam, siyempre tao lang tayo, baka hindi natin alam mga dahilan, di ba?
Payo naman ng Barangay Help Desk, huwag matakot at dapat agarang lumapit sa barangay pag may kakaiba ng nakikita o nararamdaman sa mga kasama sa bahay o sa mga kapitbahay upang maiwasan ang posibleng paglala ng sitwasyon.
Ah, lahat ng medyo kakaibang kilos sa ibang lugar o kakaibang mga galaw ng tao, i-report kaagad sa barangay para maiwasan. At kami na rin ang mag-report sa kapulisan para maiwasan ang mga insidente nito.
Para sa mga nakakaranas ng domestic violence, depression at iba pa, maaari ring tumawag sa National Center for Mental Health twenty-four seven hotline na one five five three. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.